Mm, some of those, but not all of them. I mean, not all boxer. But um, for me, if you if I'm thinking about boxing,
Nakakagulat, mukhang siya na nga ang hinahanap na anak ni Manny Pacquiao. Kamakailan nga ay napapabalita na nagkaroon ng anak sa labas ang ating pambansang kamao na si Manny Pacquiao. May nakapagsabi na may naanakan o nabuntis daw ito na isang babaeng tourism na ngayon ay sumasakay na sa Cebu Pacific. Kung titingnan nga nating mabuti ang mukha ni Eman Pacquiao Junior ay magkamukhang magkamukha sila, makikita natin ang dugong Pacquiao. Sadyang nakakagulat nga ang mga pangyayari ngayon na kumakalat sa social media, hindi sukat akalain ng karamihan na mayroon palang anak sa labas si Manny Pacquiao. May nakapagsabi na kahawig raw umano ni Michael at Jules si Eman Junior Last twenty eighteen ay mayroong kumakalat na balita na mayroon raw isang sikat sa sports ang may anak sa labas na itinatago lamang ng kanyang magulang, upang hindi masira ang karera nito sa industriya, ngunit kamakailan ay may lumabas na at siyang kinagulat ito ng karamihan. Bali-balita na idol raw umano ni Eman Junior ang kanyang ama na si Manny, kaya todo practice ito upang maging kasing galing raw niya ang kanyang ama. Kaya't ating abangan ang iba pang kaganapan na ilalabas ng madla sa social media.